Papunta kami ngayon dun sa lote. Ay, sinundo ako ni Papzy. Hindi pa ako nakalinis ng bahay. Pero sandali lang ako, magpapahatid din uli ako kay Papzy. Kasi wala akong ano, gusto ko makapaglinis dun sa bahay, makapag, lalo na dun sa kwarto. Yung dalawang ano, maliit na aso. <laughs> Grabe si ano, grabe si Cheddar saka si Cupcake. <laughs> Nakatitig.
Okay guys, nandito na tayo. Nakatayo ako sa dulo. Pero yung sakop ng lote namin, ito diretso pa yan, yan. Diretso yan hanggang doon sa bakod doon. Ayan, pa ganun. Diretso pa, kaya pwede pang maglagay dito ng kubo sa side na yan. O kaya dito yung taniman ni Papzy. Depende na lang po sa ano, sa magagawa namin. Tapos ito. Ayan, diretso na ito doon sa harapan. Ayan. Tapos ang lalagpas ng kaunti dito sa may puno ng mangga. Yan. Lalagpas siya. Diretso na ganon. Ayan, dito sa kapitbahay namin nakabakod na sila. May bakod na yan. So, yun doon ang babakudan doon. Pag ganon, papunta dito. Yan. Tapos dito sa likod. Yan, diretso doon sa bakod. Ayan po yung bakod, yung dulo na yan. Hanggang dyan. Malaki na. Tapos, kung gusto pa namin umasog ng ano, dalawang metro, pwede pa rin. Mm. Para merong taniman si Papa. Kaya dito palagay ko, isang truckload pa ito, kulang pa. Isa pa, magpapabagsak pa kami dito ng isa. Tama yung sabi ko eh, dapat talaga ito. Walo talaga ito. Hmm. Ayan oh, ang ganda guys. <laughs> Gustong gusto namin ni Papa dahil meron ito. Ang ganda. Ang lamig sa mata, ang lamig sa... Yung bang yung hangin niya malamig dahil doon sa tubig. Ang ganda, diba? <laughs> Nakakatuwa. Tapos halimbawa, ano, meron ka ditong bentanang malaki, diba? Tapos makikita mo ito, pag walang kuryente, o tapos meron kang kubo dito. Diba? Pwede na kami dito ni Papa. Galing oh. Sa, eto, may punong mangga dito. Kaya maganda dito ano, ah, mahangin, maliwan, ma, ano yan, malamig ang hangin. Itong kangkong na ito, nakakain ito. Pwede rin kumuha ng kangkong dyan.
Pang sinigang. Dami yung kapal, oh. Magaganda na rin ang bahay dito. Tingnan nyo naman yung katapat namin, oh. Ang ganda ng bahay. Ang lalaki ng bahay, oh. Ang tataas. Ito second floor siya. Dun sa mayroon siyang rooftop, oh. Ang galing. Ma-asensado na rin ang ano na ito, baryo na ito. Ang ganda, oh. Siguro mga five minutes lang mula dun sa bahay. five minutes lang papunta dito. Pag mabilis ka, three minutes lang. Malapit lang sa bahay ito, guys. Yang hinuhukay na lang na yan, guys, lalagyan namin ng imbornal. Yung kahapon nakabili na kami, i-deliver na lang dito.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
Ito na naman kami, guys, sa aming home sweet home. Kakain na kami ni Papa. Gutom na gutom na. Alas dose na po ng tanghali. Pasado na yata. May pasado na ba? Pasado alas dose. <laughs> Asan yung bag ko na dala-dala ko, mahal?
Ha?
Yung bag ko. Ay, ito pala, sa tabi ko. So, ayun, umalis ako kanina. Hindi naliguan tong mga bata na ito. Hindi rin ako nakalinis dito, guys. At mamayang hapon meron kami pupuntahan ni Papa. Yung ano, kinakain ko kanina, hindi ko naubos. Tutuloy ko na lang ngayon. Tapos yung ulam din namin kahapon, yun ang ulam namin ngayon, hindi namin naubos, guys. At yung manok namin nasa rep, hindi na rin namin kaya. Mamayang gabi na lang hapunan namin. Kaya hindi na kami nagluto ngayon ni Papa. Kasi marami yung pagkain kahapon na doble, nalimutan ko. Meron na pala kami nalutong buto-buto dito. Tapos nung nagpunta kami ng bayan, nakabili pa ako ng isang manok. So kahapon, yung hita lang naman yung kinain namin ni Papsi. Mamayang gabi yun na rin ulam namin. Walang lutuan sa araw na ito, guys. Hello guys! Good evening! eight thirty-eight na po. Na-late kami dun sa premiere. Kararating lang namin, guys. Hi, Bella! Hello, Bebe! <laughs> Oh. Hello! Hello! Oh, okay na, okay na. Naku po, talaga naman. Mm-mm. Okay na, okay na na. <laughs> Okay, good evening na daw. Okay na. <laughs> Tama na. Kain tayo, guys. Ayun, yung chicken, yung ulamin namin ngayon. Saka yung sabaw. <laughs> Three days na yata yung ano, yung buto-buto na inuulam namin. Ano po? <laughs> Buksan natin yan.
Ano yan? Chicken. Chicken. Ulam ng mga bubwit. Guys, nakaligo na ako. Nag-shower na ako. Nalimutan ko na naman na ako pala ay ano, nag-edit. So, nabasa ko na naman yung mata ko. Ano po? Kaya dito napapasma guys yung mata. Bukas tayo ng T V para kunyari meron akong kasama dito. <laughs> Wala si Papa. Hala. Sa, parang na-imagine ko na ganito yung mangyayari sa umaga. Iwan ako dito ni Papa. Nandun siya sa kabila. Kasi nga magpapa, ano, magpapabakod naman siya. Pero baka after two weeks pa yun guys. Kasi marami pang trabaho ngayon sila Ray. Okay guys, umalis kami ni Papsi kanina. Bumalik kami para mananghalian. Alis ulit kami. <laughs> Ayan guys, andito na kami sa lote. Sinusukat-sukat na. Ayan. Ayun yung ano, kanto.
Ayan, nalinisan na. Pagkatapos linisan, pinapatag na namin yan para may hulog doon. Tapos, uh, order ng panambak, tatambakan uli yan para mapantay dito. Saka lalagyan ng bakod. Konting trabaho na lang yan. Yung space na maganda, maluwang pa. Yan ang pwedeng tanim-taniman muna natin. Yan. Ganda na.
Ay, sorry guys. Nabisi na kami pagdating namin dito ni Papsi. Alam niyo ba, pinaliguan namin itong mga batuta na ito? Ha? <laughs> Ang sarap ng ano nila, oh. Mm. Happy sila. Nandito sila lahat ngayon sa lanay. Nako. Mm. Sige. Alam niyo si Sky, kasi laki na niya yung mga anak niya. <laughs> Tingnan niyo. Oh. <laughs> Kakay, kasing laki mo naman na yung baby mo. <laughs> Tumataba si Sky, oh. Ang ganda na ng katawan niya. Kakay, ano? <laughs> <laughs> Mm, bang, mga bagong ligo yung mga yan. Gabi na guys. Pero mainit na tubig yung pinampaligo ko sa kanila. Si Bella, ayan oh. Si Papa nagpapahinga. Kawawa naman. Maghapon sa initan. At alam nyo ba na wala kaming ulam ngayong maghapon. Itlog na nilaga. Ay, itlog na pula yung inulam namin kanina sa sardinas. Nandiyan pa sila Emily. Ay, baby, wag na. Naku po. Ito na naman, habol-habulan na naman sila. Matindi itong mga bata na ito. <laughs> Naglinis ako dito kanina. O, tignan ninyo, naiwan ko pa yung ano, yung T V para ano, meron sana silang pinapakinggan. Tignan nyo ah, i-yes natin. Oh. <laughs> Guys, alam nyo, hindi ko nakunan eh. Binigay ko na, nilapag ko na yung ano, yung mga pagkain nila ano. Si ano, si si Cupcake, diretso na siya doon, kumain na siya. Tapos si Cheddar, ayaw niyang kumain. Sabi ko, ayaw yata niya nung pagkain. Alam niyo ba guys, kinuha ko yung pagkain niya, binuhat ko ulit. Tapos sabi ko, sit down. <laughs> Gusto niya mag-sit down muna bago kumain. <laughs> Nasanay na kasi. Galing! Tapos, sit down, sit, sit, sit. Sabi ko lang sa kanya, ah, ba, nag-sit na siya. Tapos kumain na. O, di ba? Wala lang, flex ko lang. Tapos magkakape na lang kami ni Papsi at saka toasted bread. Yun lang pagkain namin ngayong gabi, guys. Hindi na kami kakain ng kanin. Mag-ano na lang kami, mag kape na lang sa tinapay. <laughs> Tinamad na kami ni Papa. Mas, ma, ano, mas gusto namin yung magpahinga ngayong gabi, guys. Mm. Ready to sleep now. Ayan na yung tatlo. Nay, bumaba na naman yung isa. Yan, magkakatabi sila dyan. Ito naman si Sky. <laughs> Ayun, oh. Kaya hindi ko na inalis dyan si Ante. Katabi na siya dyan ng ano, ng dalawa. Mm. Ito naman pa, bebe. Dito na naman sa amin. Inayos ko na higaan niya eh. Munta na naman dito. Mm. Ay, sorry po. Okay, good night na. Good night. Sleep tight. Mm. <laughs> Good night, bebe. Good night. Sleep tight. Good night. <laughs> Sarap na ng tulog. Natutulog na yung mga yan. Good morning, beautiful people. Good morning po. Good morning ka na. Good morning po. <laughs> Puntahan natin si Papa. Nagluluto. Hmm? Ogo-ogo, pabuhat ng pabuhat. Ay, tus. O, kiss na si Mama. Kiss na. Mm. <laughs> Ay, ikaw din? Ikaw din magpapabuhat? O, sige, mag-good morning ka na lang, Garod. O, good morning po. Ay, good morning po. <laughs> Ay, naku, abang si Kangkangkay. Buksan natin yung ano dito, guys. Yung pintuan. Mm-hmm. Oy. Mm. Halika na. Dito, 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 dito. Dito tayo, dito. Talaga naman, nakabukas kasi yung pintuan dito eh. Ayan. Teka, ano natin dito? Para namang super dilim dito sa ating ano, kabahayan. <laughs> Ano natin yung ilaw dito? Buksan. Mm. Ayan na, ayan na, ayan na. Habulan ang habulan eh. Oh, dito na. Oh, ba't may basahan dito, bebe? Ba't andito yung basahan? Nakuha na nila yung basahan mo, oh. Papa. Nagluluto si Papa ng ano, ng yung meron kami nakuha dun sa bukid na ano, na kamoting kahoy.
Yung kahoy.
Oo, kamoting kahoy. Tanggalin mo yon, kamot kahoy na. Yung itim na yon. Ayan. At tapos, ito yung binili namin nung nagpunta kami sa Kuya Po, buko, yung medyo matigas-tigas. Sabihin nyo lang, yun yung ano, bibigay nila sa inyo. Tapos, ah, nagsalang na dito si Papa ng isang takal na malagkit. Ayan. Ay, yung kuryente. <laughs> Ayun, thank you, Pops. Lagay na natin yung ano. Oh, dumikit na yung iba, mahal. Isang takal lang ito na malagkit, guys. Tapos, lagay natin yung buko para lumasa na siya. At saka, basta para lumasa at lumambot. Mm. Hindi siya buko, nyug siya. Ay, oh, buko pala. Na buko na medyo matigas yan. Yang ano, yan guys, yung medyo matigas, yan yung ginagamit sa ano, sa ice candy. Tapos ito, mamaya natin ilagay itong uh, kamoting kahoy kasi baka madurog. Tapos, meron din akong nabiling uh, sago. At lalagyan pa natin ito ng mais. So, haluin lang natin ito ng haluin kasi didikit doon sa gawing puwit niya yung ano eh, yung malagkit. Dapat meron kami tinatawag na dudumin eh. Dapat dudumin ang kasama nito. Kaso, hindi ako nakabili. Yung kulay black na ano, malagkit, dudumin ang tawag namin doon. Hindi ko alam kung anong tawag nyo doon. Kuha tayo ng asukal. Maglagay tayo kahit ganito lang muna. Para meron na siyang tamis. Mamaya natin ilagay yung gata. Dagdag pa natin yung nahuling buko.
Ayan, para lumambot. Tapos guys, lagay natin yung mais. Sama ko na pati yung ano niya, sabaw. Para uh, mabango. Then make it halo-halo. <laughs> Mm. Diba? Sarap lang. Mamaya kapag pumutok na yung ano, yung malagkit, saka natin ilagay yung uh, pumutok na ba? Hindi pa, konti pa. Saka natin ilagay yung kamoting kahoy. Okay. Check uli natin. Natin yung ano. Oh, pumutok na. Ayan, oh. Uy, pakita ka naman, be. Ayan. So, pwede na nating ilagay yung kamoting kahoy. Mm. Actually, guys, ayun eh. Napa-actually na naman tuloy ako. Dapat ito, guys, ano lang ito, kamoting kahoy lang. Eh, sabi ko, dag-, dagdagan ko na lang ng ano, <laughs> ng sahog para marami ang makamerienda.
Actually, normally.
Oh. Tsaka may magiging merienda ito mamaya, mga eleven. Para maano yung busog, mabigat sa tiyan. Ayan. Lutuin ko yung ano, yung kamoting kahoy, saka natin ilagay yung sa-, sago. Ayan guys, luto na yung kamoting kahoy. Ilagay na natin yung gata. Ang gamit ko lang dito guys, Coco Mama. Kasi sabi ni Papsi, matindi daw ito eh. Maganda yung ano niya, pagkakagata. Mm-mm. Mga tapang na yan. Sabi niya, kukuha pa sana kami ng isa. Sabi niya, wag, itry mo muna yan, sabi ni Papa. So, ayan guys. O nga pala, naglagay ako dito ng kalahating kutsarita, kutsaritang asin. Kutsarita, yung teaspoon, kalahati lang nun. Tapos, lalagay ko na rin itong, ano, uh, evaporated milk. Yung malaki, isang malaki. Tapos, lutuin na natin yan para hindi mapanis kaagad. Mahirap kasi kapag hindi luto yung gatas at saka yung gata, mas madali siyang mapanis.
Okay na itong sabaw. Ganito lang talaga ang sabaw nito. Medyo lalapot pa ito mamaya. Kapag lumapot, dadagdagan ko na lang ng tubig. So, ganyan na yan guys. Maganda rin yung ano, yung hindi ma-overcook yung kamoting kahoy. Kasi kapag na-overcook yan, malulusaw na. Tikman nyo yung ano, yung kamoting kahoy lagi. Kapag luto na, yung nakakagat na ninyo, pwede na ilagay yung ano, yung gata. Tsaka yung gatas. Ayan. Tapos mamaya na lang din ako ano, magdadagdag ng asukal. Kasi uh, yun, matitikman mo na talaga yung tamis niya. Kaya kapag halimbawa nasobrahan mo yung tamis, hindi mo malalasahan kapag mainit pa. Kala mo tamang-tama lang yun. Pero kapag lumamig na, napakatamis pala. Na-try nyo na ba yun guys? Yan. Diba isang kutsara lang kanina, isang sandok lang yung nilagay natin na ano, hindi pa nga puno yung asukal. So ganyan na muna yan guys. Tapos ilagay ko itong ano, sago. Wala akong nabiling ano, wala silang tindang sago na kulay pula. Maganda sana kung kulay pula yung sago. Kaso wala akong mabili guys, kahit kulay green, para meron sanang nag-iibang kulay naman dito. Ayan. Pero okay na, masusorpresa sila kapag naramdaman nila na meron para, pala siyang sago. Ayan guys, luto na. Takpan ko ito. Mm, sarap ng merienda.
Hi guys, nandito kami sa Guimba ni Papzy. Nagkakanvas kami ng mga materyales na gagamitin doon sa bakod.
Dito sa mobility, ano ito guys? Ah, uh, mabili kasi marami silang sasakyan. Kapag nagmamadali ka, mabilis nilang i-deliver yung ano, yung in-order mo. Uh, dito naman kami sa Kuya po ngayon, nagpapa back to zero kami ng ano, sasakyan para mag-amoy bago uli siya. Mm. Dami nilang trabahador. Ba't ang dami nila?
Pag maraming tanggap.
Ah, ibig sabihin, ano ito, ano, kilala. Mm. Pauwi na kami guys, tapos na.
Story.
I can dance. I cannot sing, but I can dance. You're one K.
Ah!
Wala.
Ay, mami, tignan mo yung isa. Nakikitawa lang pala.
Ano?
Mag-ingat kayo dito.
Dati itong tumatakbo sa Quiapo eh.
Dati itong mandurukot.